Ah,
Oo, oo. Pare, naulitin ni ma'am ha.
oh, sige, explain ko na lang. Sige po. Ah, magandang umaga po. Okay. Ngayon po ay ah, nag-file kami ng ah, manifestation sa Supreme Court. Ito po ay kaugnay dun sa petition for writ of amparo na ipinile ng N U P L at ang mga officers and members nito noong twenty nineteen. Ito pong manifestation na ipinile namin ay ah, sinasabi namin na sa Supreme Court na simula noong twenty nineteen hanggang sa kasalukuyan ay patuloy ang atake sa mga lawyers at officers ng N U P L. Kaya po, um, napapanahon na na uh, desisyon na ng ah, Supreme Court yung pong ah, petition for writ of amparo at ah, hinihiling namin na talagang sana kami ay bigyan ng proteksyon, lalong-lalo na sa kasalukuyang kalagayan na um, escalating pa rin, ano, nagpapatuloy pa din yung attack sa lawyers. In fact, sinabi nga po namin dito sa manifestation, itong taong twenty twenty-one lamang ay um, may mga pinatay na abogado ng N U P L at meron ding inattempt na napatayin, ano, at uh, o paslangin, at patuloy yung harassment, surveillance, and threats na nararanasan ng mga uh, uh, lawyers sa kasalukuyan, hindi lang N U P L, pati rin po yung iba, dahil lamang sa pagpractice ng aming uh, profession.